Makakasama po natin ngayong hapon, walang iba kundi si Attorney Ariel Inton, ang presidente and founder of Lawyers for Commuter Safety and Protection. Magandang hapon, Attorney Ariel. Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon sa iyo, Sir Bong. Kamusta po kayo?
Kamusta po, Sir Ariel? Mukhang busy-busy po.
Okay naman. Still one of your avid fans.
<laughs> Sir Ariel, alam ko na medyo busy kayo, no, sa mga usaping transportasyon.
No problem po. Apo.
Sa usaping transportasyon kasi lalong-lalo na kahapon, December 1, yan po dapat yung araw ng pagpapatupad ng electric bikes and e-bikes ban sa mga pangunahing kalsada ng ating bansa, no? Hindi lang po ng Metro Manila yan. Eh, ito po ay sinuspinde pansamantala ng Land Transportation Office. Ang implementation daw po ay gagawin sa January 2 at itutuon yung panahon habang hindi pa pinapa-implement sa massive information campaign at para magkaroon po tayo siguro yung tinatawag na parang dry run on the road, no? Para ma-informan yung mga tao kung bakit natin ginagawa to. Anyway, Attorney Inton, sa grupo niyo po ng Founders of Lawyers for Commuter Safety and Protection, ano pong palagay niyo dito sa pagbaban ng e-trikes and e-bikes?
Ang mga e-trikes, e-bikes, no, yan eh, dumami dahil na rin sa kakulangan ng public transport. Hindi lang kulang, kundi napakahirap ang sumakay. Pangalawa, yung mga nag-e-trikes, nagtitipid yan, no? Because if you will see, talagang ang mga tumatangkilik niyan, those belonging to the masa, so to speak. Ngayon, on the other hand, meron din naman pinaghuhugutang batas yun mga gumagamit ng electric vehicles, not only e-trikes, but also yung mga four-wheel drive. Yung nga pong EVIDA law, no, in which the law, ang intention ng batas, is to promote the use of vehicles such as e-vehicles, no, rather than gasoline-based. No? So, yung EVIDA law ngayon, nandyan at ipinasa yan, kailangan ng implementing rules and regulation para sa ganon ay mapatupad. So the intention is to promote the use of the electric vehicle.
At
In 2022 or probably 2024, no, there was already an IRR. So, nagkaroon ng rules and implementing rules and regulation. Kaya lang marami ang pumalag, marami ang nagsabi na masyadong mataas yung multa, etc., etc. Kaya sinuspindi muna ni Presidente BBM.
tama po.
No? So when it was suspended, ang reason was the IRR, sabi ng ito yung rason, does not conform with the provisions of the law. Yun ang sabi. So, matagal na na-suspend yan. Wala nang pumansin, and then,
Pero binago na po ba to, Attorney Ariel, yung ano, binago na po ba tong guidelines na ito para
opo, well, hindi ko po alam kung sa ano po yung binago nila dyan, no?
Uh-huh.
Pero ganito po, no, yung nagkaroon ng budget deliberation ang Senado sa budget ng DOTR. There are some senators that asked that question na ano na nangyayari sa regulation ng e-bikes, no? Eh, alam naman natin na kapag ka humaharap ka dun sa mga gods of the budget, so to speak, no? Eh, oo ka lang ng oo, no?
Opo.
So, yung pobreng LTO chief, sabi, oh, sige po, we will implement December 1 na manguhuli na. So, doon ngayon nagkaroon ng problema. Bakit? Because sudden yon, and then, ito nga na, hindi mo malaman, katulad natin dalawa, kung ano ba yung implement nyo.
Yes. Opo. Opo.
Meron bang amendments na nangyari sa implementing rules and regulation?
Opo.
Or yung pa rin ang i-implement mo? So, then came out some discussions in the social media na, teka lang, ano huhulihin nyo? Kasi sabi sa EVIDA law, kapag ka for private use, you don't need to register yung e-bike mo, no?
Mhm.
But dahil private use in any with the DOTR or any attached agency of the DOTR, which is LTO, hindi kailangan ang rehistro.
Opo. Opo.
Ngayon, pagka for hire naman, ito dito maraming pumapalag, lalo na yung mga naapektuhan ng mga public transport na kukunan ng pasahero.
Yes.
Eh paano yung iba? Yung mga e-bikes na four-wheel na malalaki, namamasada na to. Eh tama nga naman yon.
Yes. Oo, tama ho.
Pag namasada ka, kailangan ng prangkisa.
Nakikita sa kalsada yan. Oo.
Oh. Ngayon, yung prangkisa ngayon, The next question is, sino ba magbibigay? LTO, ang LTFRB ba? O ang local? Kasi ang tricycle, local eh.
Yung TR, yes, yung Tricycle Regulatory Unit nila.
Local, ano. So, meron na namang question mark yon.
Oo.
And then comes the coordination na dapat well-coordinated with several government agencies ang implementation ng EVIDA law, which did not happen.
Oo.
I'll give an example, Bong. No?
Yes, attorney.
Sabi sa batas, ang LGU should dedicate a lane in along national roads and local roads, no, para sa mga e-bike.
Opo.
Okay, and they can share with bike lanes. Pero ilan local government ang gumawa noon?
Aha. Tama po.
Pangalawa, pagka yung malalapad na e-bike, e-trike, linagay mo doon sa mga bike lane, hindi kasya.
Hindi ka kasya. Tama po, hindi kasya.
So, huli na ba yan?
<laughs> Oo.
So, yan. So, ang dami ngayon problema.
Yes.
Kaya mabuti na lang, eh, sinuspend muna para magkaroon ng information campaign, at sabi nila January 2 na magkakaroon ng apprehension. Yan, sabi nila, and impoundment.
Pero attorney, on your part sa Lawyers for Commuter Safety and Protection, don't you think na kailangan po muna nating batikusin ulit yung IRR na yan if it really conforms with EVIDA law at yung mga provisions na kailangan natin isaayos infrastructure-wise, katulad ng binabanggit nyo yung ano, no, yung bike lanes, ano?
O, tama po kayo. Tama yun. Tama po yun. Opo.
Hindi kaya muna kailangan natin batikusin yan, pag-aralan mabuti, magkaroon tayo ng public consultation para sa ganun, eh, bago natin i-implement ng January 2, eh, tama na lahat.
Yes. Tama. Correct. Opo. Opo, tama po yun. Kaya nga, the one month period might not be enough kung hindi pa naayos mismo yung IRR, because in IRR, maraming agencies ang dapat involved din eh, saka yung local government.
Opo.
No? So, baka pagdating ng January 2, eh, mag-extend na naman sila dahil hindi enough. No?
Oo.
Eh, sinayang nila yung panahon ng napakahabang panahon ng since 2024 na hindi naman naayos yun, ano.
Pero attorney, wala pa bang imbitasyon sa inyo? Wala pa bang imbitasyon sa inyo ang DOTR o LTO bilang isa sa mga transport stakeholders natin?
Na iimbita kami sa Senado, sa Kongreso, pero never po sa DOTR, baka allergic sa amin. <laughs>
<laughs> Kasi alam mo, attorney, natatandaan ko, at the onset, nung ipapatupad natin yan, naglabas ng guidelines ang LTO ng about light electric vehicles, which the e-trikes and e-bikes falls under, no?
Oo.
Ano yan, may mga ano pa, may mga power rating yan, natatandaan ko, may mga power rating pa, tapos meron yung mga categories kung anong category kailangan mo mag-helmet, hindi mo kailangan mag-helmet, yung ano yung category na may rehistro, kailangan ng lisensya.
Opo. Opo, tama, tama.
So it was really information intensive na for an enforcer to be to remember everything, ano, ang hirap nung guidelines na yon kasi baka magkamali ka. And likewise, may nakikita kami, we even consult with the yung mga dealers, ano, kasi sinasabi namin ang power rating nito gano'n, ano, kasi confusing eh.
Oo, tama. Oo.
It depends on the gear eh. May tataas yung power rating niya kung tataasan mo yung gear.
Opo,
So, hindi na siya tataas na yung category niya. Pero, ang lagi nilang binibenta, ito lang category mo, parang gear 1. Itong category mo, hindi mo kailangan ng helmet, hindi mo kailangan ng rehistro. But when you shift it to gear 3, eh parang pang ano na siya, parang kotse na yung ano, parang kotse na yung takbo niya.
Oo. Kakailanganin na. Yes, oo.
So it's also very confusing. And I do not know who really checks on the categories, no?
Nako, magandang observation yan. I think it will be a nightmare in implementation kapag ka they need probably, wag naman siguro sasama loob mo, Sir Bong, they need at least 10 Bong Nebrijas para <laughs> ano nila yan, ma-perfect nila yan.
Opo.
Kasi yung mga enforcers nga, di ba?
Opo.
Ito, no, nako, mabuti na ano mo yan, na sabi mo yan. Nakatuon yung LTO, DOTR dun sa information campaign sa implementation towards the users.
Opo.
Pero paano yung mga enforcers na ano ba, <laughs> na train ba, na nagkaroon ba ng information campaign?
Yes. Yes. Tama.
Eh, baka naman pagka sa hulihan, di nila malaman. Paano, ano ba hulihin namin? Di ba?
Hindi, tama yun, attorney. It should be required na magkaroon ng cascading sa mga enforcers natin, whether it's local, national enforcers or even LTO, para sa ganun, there will be a uniformity in the implementation and enforcement.
Ano yung namin? Opo.
Because eto, like what I've said, ano, ay yung ano po, yung light electric vehicles, hindi po pare-pareho yan, <laughs> magkakaiba po yan. And oh, iba-iba po category po.
Iba-iba category niya. Kahit sa sasakyan, iba-iba category niyan.
Totoo po. So, it's really hard to distinguish one from the other kasi kailangan nyo po makita yung power rating, ano bang baterya ang gamit niyan, ano, gaano ba kabilis yan.
Ah.
So, yun po ang pinag-uusapan doon.
Tama. Oo. Yes.
And
It's not really yung titingnan mo lang na makitid o makapal.
ay, oh.
Hindi lang yun ang nagiging basehan mo.
<laughs> It's more than,
Kasi Kanina, napanood ko si Lacanilao sa kanyang parang press con, and tumutulong siya dun sa pagkaganito ang itsura, ganito kalaki. Eh, hindi ganun kasimple yun.
Yes.
Oo, hindi ganun kasimple yun.
It's more than what meets the eye actually, attorney. So, kailangan mo talagang busisiin ano ba talaga yung power rating yan because the meat of the discussion here is ano ba power rating niya para i-classify mo na kailangan niya ng ORCR at saka kailangan ng lisensya ng driver.
Oh, kailangan ng helmet, yung driver, may lisensya, and then, pwede ba yan ipamasada, kung ipapasada, oh, and then, ano ang nakapaloob dun sa tinatawag nila for private use?
Yes. Opo. Opo. Opo.
Hanggang saan yung for private use? For instance, o yung for private use, yung pamamalengke, hanggang sa paghatid ng mga bata, yeah, ano, domestic use ba?
Oo. Opo. Opo.
Hanggang domestic use lang ba?
At saka ano yung pwede mong ilabas sa kalsada sa National Highway?
Or, so, marami.
Meron ba o wala?
Ah, yes, kanina.
Secondary, ano?
Oo, kanina sabi ni Asec Lacanilao, pwede daw tumawid ng National Road. Yan, sabi nila.
Okay.
Now, I think kabisado mo to, Bong, no, dito sa Commonwealth, no?
<laughs> Walang tawiran.
Yung sa Commonwealth, dahil ginagawa yung MRT dyan, wala nang, ano, may U-turn na lang eh, no? May mga U-turn na lang.
U-turn, yes. Yes.
So there are so many e-trikes, e-bikes na nanggagaling sa mga Payatas area, Batasan, na pumupunta sa Commonwealth Market.
Tama. Tama. Market, yes.
Ngayon, hindi sila makakatawid doon eh. Di babangga sila doon sa pader ng MRT, di ba?
Correct. Correct. Yes.
So ang gagawin doon, mag-U-turn yun.
Mag-U-turn.
Isa from Batasan Road, they will transgress Commonwealth Road.
Sa Tandang Sora. Oo.
Oo, no?
<laughs>
Pero hanggang saan yung U-turn, medyo malayo-layo yun.
Malayo-layo. Tama yon, attorney.
Oo. So ang tanong, yan ba ay considered na tumatawid o bumabaybay?
Tama. Pero tama, siguro, attorney, eh, talaga tong usapin na to about the e-trikes and e-bikes.
So, ang hirap nun.
Nako, ano pa to, no? Marami pa tayong dapat i-discuss dito. I think, attorney, we will be inviting you once again kung meron po mga development issues about the e-trikes and e-bikes.
Marami pa.
Maraming salamat po sa panahon, Attorney Ariel, and I hope you to guest you soon personally dito po sa studio at mapag-usapan pa natin iba't ibang issue about transportation.
Yes, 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 well. Yes. Ayan. Opo, no problem po. We will be there.
Maraming maraming salamat sa iyo, Attorney Ariel Inton.
Maraming salamat po. Thank you.